Hi guys! Punta muna tayo dito sa resort ng Laguna Public Pool. Dito seven eleven. Tatawid ka lang doon sa kabila. Andun no. Yan, Laguna Hot Spring. Diyan tayo maliligo ng public pool. Ng entrance na ay one fifty. Ayan. Sa kabila, sa kabila lang yung ano, swimming pool. Nabubulol ako eh. Ito yung ano, Laguna Hot Spring. Ayan. At lalakarin lang to dito ng mga five minutes o ten minutes. ten minutes pag mabagal. Papasok dito yung Laguna Hot Spring. Ay, may dumaan. Ayan, Laguna Hot Spring. Tapos sa lakad lang kahit lalakad lang kayo dito sa ano, pa dun sa kanto. Dito na pala yung ano, papasok. <clears throat> Sorry. Papasok ng resort dito sa Laguna Spring. Ito rin papasok. Okay yung camera, di ba? Hindi siya magalaw pag naglalakad ako. Ayan na. Ganyan ko, hindi siya magalaw. Ito ay, ano kaya ito? Pangalawang punta ko na ito pero di ko kabisado yung ano, ma establishment dito. Kaya ito, eh, ito yung court yata nila ito. Ayan. Maganda ba yung camera ko? Joke lang. Parang fire station yata. Evacuation, ayan. Ah, ito pala. Hindi siya court. Tapos may dumaan. Ayan na, Laguna Spring. Laguna Hot Spring, ayan. Tsaka may naligo. Meron dong Villa Navarro pero parang wala na yun. Hindi na naliliguan. Ito na yung Laguna Hot Spring. Dito kami maglulublob. Public lang ito. Public, tapos may entrance na one fifty. one fifty sa detour. Pag overnight ay nasa two hundred. Ah, dito na kami, pasok na kami. Galing na kami dito kanina. Nagtanong lang kami. Ah, ito yung entrance.
Si Roger na lang, si Roger ng tubig.
Dito ka na sa akin magbigay. Up. Ito yung resort ng Laguna Hot Spring Public Pool. Ayan o. Mukha siya lang maitim. Kasi yung ano dyan sa baba, parang bato-bato. Ayan o.
Mukha lang yung maitim pero malinaw yan sa ano. Doon. Bato kasi yan na maitim. Uy, saan ba tayo? Asan si ano? Muk mukha lang yung maitim pero malinaw yan. May isda dyan, ha?
Ganyan dito.
Oh, sige. Yeah, Laguna Hot Spring. May isda dyan. Meron dito. Sa part na to, merong malamig eh. Dyan, oh. Doon mainit. May tilapia dyan. Ayan. Ito yung loob ng ano, Hot Spring Resort. Ayan, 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 ayan. Tapos may mga cottage din sila. May mga rooms. Ayan. Oh. Tapos nahihilo ako kakaikot-ikot. Ayan. Ayan, ayan, ayan.
Search yung anong nakapasok na ng two
Hi guys! Mag-swimming tayo dito sa ano. Ang resort na to ay sa Laguna. Laguna Hot Spring. Andun ah. Yung tubig niya, mukha lang siyang maano, maitim. Mukha lang siyang maitim kasi may mga bubuhangin dyan. Ayan oh. Pero malinaw yan. Kita niyo naman oh. Oh, kita di ba? Kita di ba? Maputi. Kasi malinaw yung tubig. Mukha lang siyang maitim pag malayo. Pero pag malapit, sobrang linaw niyan. Oh, ayan. Dali. Ups, mukha ka pala yan. Yan, mukha lang siyang madilim pero malinaw talaga yan. No? Kita niyo mukhang maputi yung pako.
Ang dami ko ng viewers. ten na yung viewers mo.
Ang ang resort, oops, nakikita yung paano to. Ang pangalan ng resort na to, ayan oh. Laguna Hot Spring.
Hindi kita yung ano panot mo.
Nakikita ang bunbunan ka.
Oo, yung bunbunan mo, kitang-kita yung kapanatan mo.
Ayan. Laguna Hot Spring, Laguna Hot Spring. Uh, dito lang ito sa may ano, pag galing kayo ng Maynila, bababa kayo ng seven eleven.
Ayun o, si Jake o. Oh. Jake, ay, si Jake nanonood, bati mo si Jake.
Ha? Si Jake. Hi Jake, hello. Thank you for watching. Meron akong ano, meron akong, oops, nagba-vlog pala ako. <laughs> Thank you for watching sa ano, oops, nabawasan na ito. Ah, dito lang kami sa ano, sa Calamba po ito, Calamba, Pansol, Laguna. Ayan. Oops, diyan ba tayo sa twenty-three? Hindi, ano lang to, naligo lang kami dito kasi naka-public lang ito.
Public lang to sabi.
Ang tawag dito ay ano, ayan oh, Laguna Hot Spring Public ito. May bayad. Ang entrance dito ay ano, one fifty. Pero nakapagpa-reserve na kami ng resort, ready na tayo for ano, ah, party party, mag-party party tayo.
I-live, focus muna, magla-live ako ng sarili.
Nilo. Nawawala si Nilo. Sana nawawala. Ma, ano.
May kumain. Nasaan na si Nilo? May kumain sa inyo.
Oh, malinaw, malinaw yung tubig, di ba? Kitang-kita nyo.
Sige na, lagay mo na yung ano.
Mukha ka lang madilim, di ba? Ayun, Laguna Hot Spring dito sa Laguna.
Bilisan mo.
Kalam.
Eh, ano natin ko si Diego kung sahod lang talaga ng karate yan.
Ito tawa. O, yun, o yun lang yata. Kasi in-invite ni Rene.
Sabi nga niya, tapos yung hindi niya naman na hindi niya alam na gano'n na nangyari, na ginagawa na.
Oo. Alam niya yun?
At kasi sabi ko nga, paano mo nasabi hindi niya alam na nung pangalawang punta nga niya na na yun, kasi nag, nag-extra birthday si Rene eh.
Oo.
Nagpunta siya. Paano mo sabi niya meron siyang intensyon na ang intensyon niya ngayon na papaasin siya na. Eh wala na siyang brief kako eh.
Oo nga.
Oh, paano ba yun?
Pangtulog na?
Ano ba yun?
Hindi siya nag-brief?
Naka ano lang siya, kamiseta.
Boxer lang? Boxer lang?
Oo.
Ay, hindi pala siya nag-brief.
Oo, paano mo sabihin na hindi niya alam? Makipaibigan na. Eh makipaibigan na, dapat hindi siya nakikipag.